Uh, mayroon pong dumating tayo na mabispa na pangmigay natin sa ating mga pasyente na naitulungan. Ito po, dumating po ang... Ito pa ito. Yan po. Uh, sila po ay sponsor sa Mabispan. Sila po. Ayan. Ayan po sila. Ayan. Sila po yung uh, nag-sponsor sa ating Mabispan na ating pasyente na hindi walang kakayahan magbayad. Sila po ang nag-sponsor po. Okay, yan po sila si ma'am. Yan. Okay po, sila po yan. Mayroon po silang uh, binibigay dito na mga regalo sa mga walang kakayahan na uh, naitulungan po nila sa Mabispan. Yan po sila po. Yan. Yan po sila. Yan.
We have one there and then outside.
Kung mayroon kaming mga pasyente na walang kayang, walang kakayahan na magbayad dito sa Shalom, uh, meron po tayong mga pan na tumutulong Mabispan. Ito po sila. May mga binibigay silang regalo para sa kanilang baby. Sila po ang nagdadala dito. Ayan. Kung sino yung mga mamis na walang kakayahan, kaya tutulungan po ng Shalom sa mga sponsor natin. Kung sino pong willing na mag-sponsor po dito, ah, pwede po. Ito po sila. Ayan. Ayan po sila. Maraming pasalamat tayo sa kanila dahil mayroon tayong sponsor na uh, willing tumulong sa mga mamis natin na walang kakayahan magbayad sa Shalom. Sila po ang magbabayad. Pero uh, prubahan pa na sa Shalom yon, i-interviewin pa kung talagang walang kakayahan magbayad. Kaya yung na-interview natin, sila po ay tutulungan ng Shalom na walang kakayahan. Kaya yan pong dinadalhan ng mga uh, regalo, tapos na po sila ng anak. Kaya tatawagan na po yun natin sila kung kailan sila babalik dito, kukunin nila yung mga regalo nila para sa kanilang baby. Yan po sila. Yan.
Yeah.
Uh,
Yeah. Yes, uh-huh. They, um, we do Bible time wait in here, and then they wait there for the teaching. So, um, here is Our room, and when they come in for a postpartum visit, we have postpartum this morning also who came in. Uh, we weigh the baby and do consultation, then go to the problem.
My daughter visiting Manila, and she said, "Would you like to come today?"
<laughs>
Yes, please.
These are the beneficiary of the
Yes, just this year.
Yeah.
Private.
This company's helping doing
Yes.
Yes.
Yes. Yeah, yeah. They're not covered, they can't pay privately and they're not covered by PhilHealth government scheme either. So they have no way of funding for a birth. So instead of having their baby at home delivered by grandma, which is who knows how, uh, they come here and have here.
Pupuntahan po nila yung may nanganak dito. Okay.
Maraming salamat po sa Shalom.
Okay.